Ezra, Kabanatang Ikapito. Pagkatapos nga ng mga bagay na ito sa paghahari ni Artajerjes na hari sa Persya, si Ezra na anak ni Seraías, na anak ni Azarias, na anak ni Helcias, na anak ni Salum, na anak ni Sadok, na anak ni Akitob, na anak ni Amarias, na anak ni Azarias, na anak ni Meraioth, na anak ni Seraías, na anak ni Uzi, na anak ni Busi, na anak ni Abisue, na anak ni Phineas, na anak ni Eleazar, na anak ni Aaron, na pangulong saserdote. Ang Ezra na ito ay yumaon mula sa Babylonia, at siya ay kalihim na bihasa sa kautusan ni Moises na ibinigay ng Panginoon, ng Diyos ng Israel. At tinulutan siya ng hari sa lahat niyang kahilingan ayon sa kamay ng Panginoon niyang Diyos na sumasa kanya. At nakiahon sa Jerusalem ang ilan sa mga anak ni Israel, at sa mga saserdote at sa mga Levita, at sa mga mga awit, at sa mga tagatanod pinto, at sa mga Netiniyo, sa ikapitong taon ni Artajerjes na hari. At siya'y naparoon sa Jerusalem sa ikalimang buwan na sa ikapitong taon ng hari, sapagkat sa unang araw ng unang buwan ay nagpasimula siyang umahon mula sa Babylonia. At sa unang araw ng ikalimang buwan ay dumating siya sa Jerusalem, ayon sa mabuting kamay ng kanyang Diyos na sumasa kanya. Sapagkat inilagak ni Ezra ang kanyang puso na hanapin ang kautusan ng Panginoon at upang gawin at upang magturo sa Israel ng mga palatuntunan at mga kahatulan. Ito nga ang salin ng sulat na ibinigay ng Haring Artajerjes kay Ezra na saserdote na kalihim, na kalihim sa mga salita ng mga utos ng Panginoon at ng kanyang mga palatuntunan sa Israel. Si Artajerjes na hari ng mga hari, kay Ezra na saserdote, na kalihim sa kautusan ng Diyos ng langit, na sakdal at iba pa. Ako'y gumagawa ng pasya na silang lahat na nasa bayan ng Israel at ang kanilang mga saserdote at ang mga Levita sa aking kaharian na nag-akala ng kanilang sariling kusang kalooban na nagsiparoon sa Jerusalem ay magsisama sa iyo. Yamang ikaw ay sinugo sa ganang hari at ng kanyang pitong kasangguni upang mag-usisa tungkol sa Huda at Jerusalem, ayon sa kautusan ng Diyos na nasa iyong kamay. At dalhin ang pilak at ginto na inihandog na kusa ng hari at ng kanyang mga kasangguni sa Diyos ng Israel, na ang tahanan ay nasa Jerusalem. At ang lahat na pilak at ginto na iyong masusumpungan sa buong lalawigan ng Babylonia, pati ng kusang handog ng bayan at ng mga saserdote, na mga naghahandog na kusa sa bahay ng kanilang Diyos na nasa Jerusalem. Kaya't ibibili mo ng buong sikap ang salaping ito ng mga toro, mga lalaking tupa, mga kordero, pati ng mga handog na harina at ng mga handog na inumin ng mga yaon, at iyong ihahandog sa ibabaw ng dambana ng bahay ng inyong Diyos na nasa Jerusalem. At anumang akalain mong mabuti at ng iyong mga kapatid na gawin sa labis sa pilak at ginto, gawin ninyo ayon sa kalooban ng inyong Diyos. At ang mga sisidlang nabigay sa iyo na ukol sa paglilingkod sa bahay ng iyong Diyos, ibigay mo sa harap ng Diyos sa Jerusalem. At anumang kakailanganin pa sa bahay ng iyong Diyos na ipagkakailangan mong ibigay, ibigay mo na mula sa bahay ng kayamanan ng hari. At ako, akong si Artajerjes na hari, nagpasya sa lahat ng mga taga-ingat yaman na nasa dako roon ng ilog, na anumang hingin sa inyo ni Ezra na saserdote, nakalihim sa kautusan ng Diyos ng langit, ibigay ng buong sikap, hanggang isang daang talentong pilak, at hanggang isang daang takal ng trigo, at isang daang bath ng alak, at isang daang bath ng langis, at asin na walang tasa. Anumang iniutos ng Diyos ng langit, gawing lubos sa bahay ng Diyos ng langit. Sapagkat bakit magkakaroon ng poot ng Diyos laban sa kaharian ng hari at ng kanyang mga anak? Pinatututuhanan din naman namin sa inyo na tungkol sa sinuman sa mga saserdote at mga Levita, mga mga awit, mga tagatanod pinto, mga Netineo, o mga lingkod sa bahay na ito ng Diyos, ay hindi marapat na lapatan sila ng buwis, kabayaran o upa. At ikaw, Ezra, ayon sa karunungan ng iyong Diyos na nasa iyong kamay, maghalal ka ng mga mahistrado at mga hukom na makakahatol sa buong bayan na nasa dako roon ng ilog, niyaong lahat na nakatatalos ng mga kautusan ng iyong Diyos, at turuan ninyo yaong hindi nakakaalam. At sino mang hindi tumupad ng kautusan ng iyong Diyos at ng kautusan ng hari, gawin sa kanya ang kahatulan ng buong sikap, maging sa kamatayan, o sa pagtatapon o sa pagsamsam ng mga pag-aari, o sa pagkabilanggo. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng ating mga magulang, na naglagak ng ganyang mga bagay na gaya nito sa puso ng hari, na pagandahin ang bahay ng Panginoon na nasa Jerusalem, at nagdulot sa akin ng kahabagan sa harap ng hari at ng kanyang mga kasangguni, at sa harap ng lahat na may kayang prinsipe ng hari. At ako'y tumibay ayon sa kamay ng Panginoon kong Diyos na sumasa akin. At ako'y magpisan mula sa Israel ng mga pangulong lalaki upang magsiahong kasama ko.